Hello guys, share ko nga pala yung fish stunner na gawa ko guys. Ito nga pala yon guys. Ito yung pangilalim na platino, saka pangibabaw. Ito bakal, ito man tanso. Tatlong wire na kombinasyon. Ito may tatlong output. Ito yung sa papuntang battery, negative. Ito naman yung huling dulo ng primary. Ito. Ito yun, yun. Nakakonect sa positive na condenser. Walong condenser. Mga hunters. Tapos, ito naman yung yun, yun, yun to. Yan yung positive na battery. Ito. Tatlong wire kombinasyon. May tatlong output. Ito nga pala yung unang unang dulo ng secondary. Yan. Tapos pagka ikot dito, <clears throat> dito na siya pumunta. Dito, yan. Tapos yung ito yung isang output to. Tapos may dugtong ito, yung pangatlong wire, ikot ng ikot dito pumunta. Yun, yun siya. Yun, yun, yun. Yun, yun. Teka. Yun, yung nasa gilid, yun. Yung gilid na yun. Yun, yung pumunta dito, dito. Ito, ito yung isang output pa. Isa, dalawa, tatlo. Ah, ito yung negative na battery. Ah, yan, negative na battery. Pumunta dito. So, dito, ito. Negative. Ah, yan. Yan guys. Ang haba nito ay ito ay nasa eleven centimeter. Tapos yung nalatagan ten centimeter ito. Yan. eleven centimeter ang haba ng core. Yan. Tapos yung capacitor, may capacitor to. Yun, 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 yun. Yun.
Yung kapasitor, oh.
Sabaw ko.
Yan, may one point five U F, ano.
Saba.
Yan, one point five U F.
<laughs>
Kapasitor yan ng electric fan, tas itong condenser walo.
Sabaw. Saba.
Yan. Yan yung gawa kong gawa ko. Ayan, yan.
Sabaw.
Hmm. Nagbaklasan ito ng ano, ng tropa ko na housing. Yan. Ito yun. Hmm. May langgam. Ayan. Okay, yan, oh. Ito nga pala yung ducting, ducting tape yung nilagay ko. Ito. Ducting tape yan. Matibay yan, yung ducting tape, yung madikit pa yung pang ano ng butas. Ganda yan. Ayan. Update na lang kayo sa titesting ko. Ang output niya. Ayan. Hmm. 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 Guys. Hmm. Hmm. Ang output combination. Yung pinagdugtungan. Imbis na ilalabas ko na lang yung pinagdugtungan niya dito, eh, yung ginawa ko, kinonek ko na siya dito sa ano, tornilyo para maging isang, ito na yung magiging isang output niya. Para may ano siya, high and low. High and low na siya. Guys. Oh, ganun yung gawin niyo sa mga pista na nyo pag may pinagdugtungan. Labas nyo na lang dito, kabit nyo dito sa tornilyo para maging isang low output niya. Ayan. Dito yung oh, number one, number two, uh, number three ito, saka ito. Ayan. Tatlong connect connection. Palakas ng palakas. Hmm, hmm. Ducting tape niya mga guys. Oh, yung, parang may bubble gum yung ano niya. Yung papel niya. Ay, yung dikit-dikit niya, parang may bubble gum. Guys, <clears throat> ang KAHUNTERS. Hmm.
So yung negative naman ng ano, konektado doon. Negative ng condenser doon. Hindi, kabila. Ito. Yan. Tapos yung positive, dito naman, oh, ito. Positive condenser. Yan. Ganun din naman sa ano, capacitor. Baliktad naman yan. Kahit alin dito yung kabit. Yan, yan. Sa ilalim nito. Ito. Ito, ito. Yan. Oh, yun, yun, yun. Ah, sige guys, hanggang dito na lang. Click ko na lang yung mga subscribes na lang naman para sa mga susunod na video ko pa paano gumawa nito. Okay guys.